Oh, ayun. Ah. Wala pa yata. Araw na. So yun guys, nakahuli na naman ng ayun oh. Ayun oh. Nakahuli, may swibad sa kanya.
Una na.
So yun guys, nagpipicture muna kami.
Sa likod.
Picture muna.
Ano ba yan? Babae,
Ayan. Sa aming department. So yun guys, habang nagpipicture kami, babalikan natin yung si tropa, si Kuya Matthew na may nahuli. Asan na kaya huli niya? Asan na? Asan na? Ayun, laki oh! Ang laki! Ayun oh! Oh, ayun oh! Oh, ayun oh! Siguro mga isang kiluhan to. Ayan, kitang kita oh. Finally, nakahuli din si brother kanina pa. Medyo malaki to kumpara kanina sa nahuli niya. <clears throat> Ayun oh. Hindi niya kasi mapwersa gawa ng maliit yung kanyang nylon. Ayun oh. Mga lugar! Nakadali si Brad. Si Kuya Matthew. Ayan. Si Sir Matthew. Ayan. Laki. Siguro mga isang kiluhan. Ayun na, ayun na. Uy. 1 kilogram siguro yan. Kaso baka papakawalan niya yan. Kasi parang kailangan niya mga 2 kilo yata. Oh, ayun. Ah. Wala pa yata. Parang nakawala. Hindi niya pa nahawakan. Lulusungin niya na. Ayun, laki ng bunganga oh. Ayun na. Lulusungin na ah. Hindi niya kasi mapwersa. Pag pinwersa niya, baka makawala eh. Ayun oh. Dito may birthday yan kasi dito. Double celebration dito eh.
Wala kang tutulugan dito, gago.
What kind of fish is that? What kind of fish?
In Hungary, it's
Baling.
Local fish. Yeah.
Ay, laki.
In the Philippines, it's look like bangus.
Bangus. Bangus, milk fish.
Bangus
Milk fish.
Yan, te, bangus! Masarap yung ihaw natin.
Hindi, iba yan.
Laki oh.
Bangus yan.
Uy, uy! Makakawala pa.
Ang ina si Renante, ang kulit, nandun pa eh.
You don't like
Bangus daw. <laughs>
I am hobby.
Pare, video mo si Renante para sa vlog mo.
Ano nga eh. Kasama yan, bro.
But in the Philippines,
Palpasan na naman yan.
Ano bang English sa papalpasan?
Ayun oh.
Oh, laki.
Oh.
Ay, laki.
Ah, bigger, bigger.
Hmm.
That's big.
Mas malaki yung kanina, pre. Mas malaki yung kanina.
Mas malaki pa yung kanina. Ay, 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 baka.
Mas malaki yan.
Oo.
Panis.
Why, ano ang English sa ano, papalpasan?
<laughs> Basta Tagalogin mo na lang.
Why you papalpasan? Why you gonna release it?
Wala pa. Wala na. Oh.
Oh.
Wala na. Papalpasan pa rin. Ah.
Can we take it?
No.
Why? This is not a fish pond. This is rules in Hungary.
Wala na. Bye-bye. Bye-bye.
Oh.
So yun guys, pinakawalan pa rin. Ano, medyo maliit. Maliit pa.
Tampal puki po, marami dito.
<laughs> Tampal puki. Tampal ikop. Parang bangos yun, parang bangos.
Marami po dito, tampal puki.
<laughs> Wala, negative, pinakawalan pa rin. Medyo maliit pa rin daw. Gusto.
Pare, labas mo yan ha. Nakuha na ako dyan ha.
Oh, matik yan. Gusto yata nun, mga 2 kiluhan. Ayun oh, guys oh. Inuman dito. Ayun oh, si Kuan, si April Boy.
Heb Ab. Heb Abi.
<laughs> April Boy rin.
Heb si Heb Abi.
<laughs> Diba? Double celebration dito. Ay guys, oh, inuman dito malala.
Tignan mo, punta ka doon para isang ikot lang.
Birthday boy. Birthday ba ng ating partner, ng ex-partner. Yan. Ano?
Vlog yung my birthday, vlog.
Alright. Oh. Si birthday boy. Birthday boy. Shout out daw.
Sa vlog mo.
Si Jonas lang malakas. At si
Red.
Red ang loyal.
Red lang ang malakas.
<laughs>
Walang duda.
Oh, the financer. The financer. Kalbo. Kalbo. The financer. <laughs> Ito ang ating kasama ngayon. Dito sa Budapok. Double celebration. Kaso yung isdang nahuli ni tropa, pinakawala na naman. May maliit pa daw. Sayang. Sarap sana ihawin yun. So yun. Sunod ulit na vlog natin. Bye-bye.